Kay kuan man na salog, gwapo man yung gwapo salog. <laughs> Hamis kay di ba? Murag kuan siya, murag kamagong.
Hmm. Sinaw kay ni.
Itom-itom mga sinaw ba?
Aso kayo.
Oh, guwang na siya.
Lolo nimo sa una nga manangkot dito sa ibabaw.
Oh, lamin to ba na pugahan?
Oo.
Kaso igit, makaigit-igit kung di ka anad.
Ah, og di ka anad pag di ka kaabot sa pilyas.
<laughs> Nya, balik ta.
Ta, layo ta.
Huh.
Ah, amo sa nahisgot ta ni Missus Ora.
Isguti sa ninyo. Okay, lisod ba nga ikaw ra magdesisyon.
Lagi.
Tingin niyo insakto kay
Unya, mao man gyud ning trabaho sa broker, agent nga kada naay prospect buyer, bantay gyud og balik-balik.
oh. Survey. Ako exercise naman ako po ni.
Oo.
Sington ta ba?
Oo.
I, ikaw pang una din nagtanaw, nagsurvey.
Mm.
Ikaduha tong sa Lunes, ug sa Lunes.
Sa Lunes pa ron.
Oo.
Nakita na to.
Kung ikaw pabuto na may pinaka-approachable yung mga dalan dire. Di- Dire og dito. So sa ako murag dire na maisud.
Kuan kanang kung sa ako lang mas diri ang preferable
Maisud nimo na niyo sa kanan. Oo.
sa ako lang. Sa ato pa kini nga tubig o kini nga sapa buhi patay din eh.
Buhi patay. Pag inaning tag, tag-init talagang mamatay siya.
Hmm, patay gid siya.
Oo.
So scarcity of water. Kaya man kay
So may plano nimo ni puy-an kung mapalit nimo? Puy-an? Ay, istambayan, istambayan no.
oo, kanang bang ginag wa kay lingaw.
Dire peace of mind ba no?
Oh, ang peace of mind diri ug ang agi nimo ang kada adlaw na kay ma himo nga personal nimo nga advantage ba.
Oo. Pwede na, bawnan lang nimo nig tubig talaga.
Oo.
Yung kuan, tatlong Wilkins na malalaki ah. Ay yung kuan.
Lagi.
Minira akong tawag to. Ha.
Tapos sa baboy medyo alanganin.
Pwede ka ba magbaboy dire walay tubig pag inani? Walay pag tag-init ba di ka magbaboy dire.
Di magsilbi ang baboy kay oh, duha sa manok kay
Pag tag-ulan ra ka. Kay nay suba. Ah, manok perminti na.
kailangan pangini ang manok.
Oo.
Ano si si Nundado? seventeen years na siyang tenant yan.
Muna yung balay dana.
Oo, siya na, siya na doon nagtanom ng mga lubi. Oo nga.
Tinan siya si Nitan.
Oo, Amerikano.
Ah.
Amerikano.
Hmm.
Kung nga, nama kay bahin na na akong pawaon ka. Kay ikaw man nagtanom.
Oh.
Mm.
Kaya na may landlord-tenant relationship.
Oh. Na seventeen years na ko sila.
Uh-huh.
Kung wala niya trabaho na, wala man itanom dahil sa una daw, bugang mo na.
Okay. Patras na pagkabukas pa.
<laughs> Ah, nung P F C private itong ganito, wala, baliwala to.
Ah, wala.
Ngayon wala na. Kiyos na. Dul-dul lagi din sa ano.
Mm.
Ngayon sakyan niya mo dani kutob.
Mm.